Hi! Shoutout sa inyong lahat! Salamat sa panonood niyo sa aking video. Sana hindi kayo magsawa mga besh. So, for today's video, huwag niyo nang tanungin kung tungkol saan. Tignan niyo na lang <laughs> kasi, ayan, kitang-kita naman kung ano yung ginagawa natin. So, habang ginagawa natin yan, magdadaldal lang ako sa inyo mga besh. Kumusta naman kayo mga besh? Kayo pa rin ba? Kung hindi na, ganun talaga ang buhay. Parang buhay ko dito, paulit-ulit lang, hindi natatapos. Pero malapit na rin matapos yan mga besh. Sa oras na matapos ang ating kontrata, matatapos na rin yan. So, yun, laban lang tayo kahit wala tayong kalaban. Charot. So, kumusta, kumusta naman kayo mga besh? Sana kung saan man kayo is okay lang kayo. Laban lang tayo mga besh. And huwag nyo kalimutan mag-pray palagi kasi nandyan lang si Lord mga besh. Hindi na tayo papabayaan. Hindi niya ma-, hindi naman niya ibibigay sa atin ang isang pagsubok na alam niyang hindi natin makakaya. Wala namang madali dito sa mundo mga besh. Lahat mahirap. Pero pag lumaban ka, pag naging matatag ka, malalampasan mo rin ang lahat. So, ayan nga mga besh. Dahil Tuesday ngayon is tamang linis tayo ng sala. O, huwag nyo nang, huwag nyo nang i-correct ha, kasi Tuesday ko ginawa yung video. So, Tuesday talaga yan. Hindi ko pwedeng gawing Wednesday, Thursday, charot. So, ayan nga mga besh. Ayan, ganyan tayo maglinis ng sala mga besh. So, alam niyo mga besh, nakakapagod rin minsan yung trabaho natin kasi paulit-ulit lang mga besh. Pero wala tayong choice, wala tayong karapatan magreklamo kasi sinasahura naman tayo ni amo para gawin yan mga besh. So, kailangan natin gawin. So, yun nga mga besh, kahit mahirap ang buhay, dapat magpasalamat pa rin tayo kasi may trabaho tayo, may sahod, and nakaka-provide sa ating mga pamilya. Kaya, sana yung mga pamilya din natin sa Pilipinas, pahalagahan nila yung perang pinapadala natin kasi hindi talaga biro ang buhay dito sa abroad. Madalas isang beses ka lang kumain sa isang araw. Yung iba nga, wala pang matinong kain talaga as in, buong araw, ilang araw, ganun. Pero lumalaban pa rin tayo para sa kanila. Kaya sana sila, pahalagahan nila yung pinaghihirapan natin dito kasi hindi madali yung trabaho dito sa abroad. Kahit kahit lagi nila tayong nakikitang masaya, nakangiti, pero deep inside, umiiyak tayo, nahihirapan tayo. Yung marami tayong nararamdamang masakit sa ating katawan pero wala tayong magawa. Kailangan nating gawin yung ating trabaho kahit masama yung pakiramdam natin. So, yun lang. So, for today's video talaga is masipag ako mga besh. Kaya pati yung ano, lagayan ng mga anik-anik ni amo ng mga platong hindi naman ginagamit is nilinis natin mga besh.
Oh, di ba? Pero hindi talaga ako masipag mga besh. Ano lang yan, nilinis, nilinis ko talaga yan kasi para pag pinuksan ni Amo malinis <laughs> mga besh kasi baka makakutongan ako ni Amo pag madumi. So yun lang mga besh, laban, laban, laban lang tayo kahit wala tayong kalaban. Pasasaan ba't matatapos din ang lahat ng ating paghihirap at balang araw magbubunga din ang lahat. Si Lord na ang bahalang gumanti sa atin sa lahat ng mga sakripisyong ginagawa natin. So yan lang mga besh. Maraming maraming salamat. Bye!